Tipikal na working mom sa unang tingin si Blessy Catalan. Ngunit kapag nasa trabaho na, doktor ang kanyang titulo dahil isa siyang babaeng licensed embalmer. Punerarya ang kinalakihan niyang lugar dahil ito na rin ang hanap buhay ng kanyang pamilya at kaanak. Minor de edad pa lamang ito, exposed na at tumutulong na ito sa trabaho ng kanyang tiyuhin habang nag-iimbelsamo. Dahil dito, nag-aral at sumailalim sa tamang pagsasanay bilang isang embalsamador. Bibihira lamang ang kanyang propesyon, lalo na't karamihan dito ang pagiging embalsamador ay nakasanayang trabahong panlalaki.
Gusto gyud nako ni siya buhaton.
Mm.
Tapos isa pa pud, pangbawi pud nako sa akoang ginikanan og sa akoang auntie og uncle kay sila mo nagpa-eskwela sa akoa.
Hmm. Hmm. Mm.
Tapos inaani nga business kailangan og license. So mao to wala may lain nga kanang mo eskwela.
Mm.
So ako ang nag-eskwela.
Hmm.
Um, gusto ko mahimo og kanang forensic gani, kanang mga ga-autopsy inana, pero murag mahal man gyud na siya.
Mm. Mm.
So dili man gyud siya makaya.
Hmm.
Inani na lang sa embalmer na lang sa.
Mm.
Pitong taon nang lisensyadong embalsamadora si Doc Blessy, ngunit mula sa edad na kinse pa lamang, tumutulong na ito sa pag-iimbalsamo ng patay. Pasalamat na lang ito na sa taong lumipas ay wala pa siyang malagim na karanasan. Ngunit ang tiyuhin nitong undertaker na si Winnie Pascua ay may ibabahagi. Kalamitan kasi, gabi hanggang madaling araw kung mag-imbalsamo ito ng patay. May pagkakataong kakatapos lang niyang mag-imbalsamo ng patay sa morgue. Kaya napaupo ito sa gilid upang magpahinga saglit. Nang biglang humihip ang malakas at malamig na hangin palabas ng morgue.
Ang pagiging embalsamador ay isang legal na propesyon na nangangailangan ng dedikasyon, tamang training at tapang upang iyong malampasan ang kahit na anumang pagsubok na pwede mong kaharapin. Mula dito sa ninety-three point nine I F M News Davao, Alaala twenty twenty-five Special Coverage, Rod Ray Salas, Unsa Pay Answer, Matik!